Five. 1, 2, 3. Go. 1, 2, 3. 1, 2, 3.
Hello po, ako po si Yayo Aguila at ako po ay gaganap bilang si Selma Nieva sa PadyakPrincess. Ako po ang ina ni Princess ng ating raketera <laughs> ng taon, si Princess at si Andoy at saka si Jingjing. At dito po iikot ang storya ng Pamilya Nueva dito sa PadyakPrincess. Abangan niyo po yan, malapit na!
Okay.